Ayan mga chula. At luto na po itong ating pansit bihon. Ayan po. Wow! Nausok-usok pa. Bango. At luto na po itong ating binagkat na kamoteng kahoy. Ayan po. Wow! Sarap po na yun mga chula.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. I love you.
Oh. <laughs>
Kain po tayo mga chula. Kain po.
Malakas ang apoy.
Hey Chula! For today's vlog po ay magluluto po kami ng merienda para po mamaya. At bali ngayong araw nga po ang birthday po ni Kuya Jeff. Yun po yung papa po ni Pupay. So yan, since wala naman po si Kuya Jeff dito ay ipaghahanda po namin mamaya ng simpleng merienda. So yan mga chula, at samahan niyo po kami. Yan, at tayo po muna ay maglilinis po dito sa kubo mga chula. At medyo makalat po. Para po mamaya pagluluto ay malinis na po. Bali si Ate Nikki po ay nakapamili na ng mga lulutuin. Meron pong malaking salmon, baby po. Ito daw po ay pang-ihaw. Wow! Oh, oh. Oh. Konti lang umalis eh. Masakit agad ang likod.
Done. Yan mga chula. At tapos na po akong mag-impis dito po sa kubo. Medyo luminis naman po ng kaunti. At pag wala pong tao dito sa kubo ay narito po ang mga manok, mga pusa, aso. Dito po nagsisihapon. Kaya po ano, nagkakal, nagkakalat. Yan. At after po ng ilang araw na mainit na panahon, ayan po, maulan na naman mga chula. Maulan na naman po. Bali, si nanay po ay nagluluto na po ng sinukmani sa loob. Yan po ang ano, paborito po namin, sinukmani, pag po may okasyon. Yan mga chula. At ito po yung ating lulutuin. Meron po tayo ditong pansit bihon. Yan. At ito pong mga kamatis, kidya, at saka po itong pipino ay para po doon sa ating iihawin po na isda. Yan. At meron din po tayo ditong kamoteng kahoy. Yan. Ito po yung ating babagkatin. Bali, ito naman po ay simpleng celebration lang po ng birthday ni Kuya Jeff. Yan. Si Kuya Jeff po ay yung papa po ni Pupay. Bali, wala lang po siya dito at nasa trabaho po. Nagtatrabaho po. Yan. Yan, tayo po yung magbabalat ng mga chula.
Ito na lang ang toyo at baga.
Wala nang toyo, ma.
Wala. Babawas na lang dun akin eh. Akin, akin, akin. Mm-hmm. Mm. Ay, ano na eh. Mm. Ay, ano.
Si nanay po yung nagcha-chop na ng panglahok po sa pansit.
Nagchat-chat, nagsisibak.
Frozen man eh.
Mm.
Hagod.
Daw eh. Tingnan pa. Mm.
Literatura
Yan, at si nanay po nagdidikit na po ng apoy dito. Ah. Dito po maginhawa magluto. Yan mga chula at maningas na po. At isasaklang na po ni nanay yung talyasi. Yan. Ganda po ng apoy mga chula. Mm-hmm. Ganda po ng gatong. Yan, at si nanay po yung magluluto na ng pansit mga chula. Yan, nagigisa na po si nanay mga chula. Awas naman ang apoy. Yan malang para ito.
Ba?
Ayan,
Sarap ko.
yan, nilagyan din po ng Knorr cubes. Yan, at ilalagay na din po yung ating lahok mga chula. Yan po yung karneng manok.
Yeah, dito nito.
Sarap po nung ano, daming lahok. Lalagyan din po ng kaunting asin. Yan mga chula, at nalagyan na rin po ng tubig at saka po ng toyo. Pinapakulo lang po at para po maya-maya ay mailagay na yung ating pansit bihon. Yan mga chula, at nakulo na po. Yan, at ilalagay na daw po ni nanay yung pansit bihon. Yan. Bango.
Sarap na eh.
Yan mga chula, at ayan na po si Pupay. Hi Pupay! Galing po yung school. Sinong may birthday ngayon, Pupay?
Papa.
Ang papa? Wow. Ay, batiin mo daw ang papa.
Happy birthday, Papa.
<laughs>
Happy birthday, Papa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Love you.
Yay! Sweet naman ni Pupay. Happy birthday, Kuya Jeff. Halika Pupay, at maya-maya tayo magmemerenda na. <laughs> Ayan mga chula. At ilalagay na po ni nanay yung repolyo. Hindi po pala kami nakabili ng carrots para po ano, madaming gulay. Sarap po yung madaming gulay. Oh, sarap ng pansit mga chula. Mainit na pansit. Ayan mga chula. At luto na po itong ating pansit bihon. Ayan po. Wow, nausok-usok pa. Bango. Magutom na po. Ayan, at ito po ay atin ang aahonin. Yan mga chula, at eto naman pong binagkat na kamote ang atin pong lulutuin. Naisak lang na po natin at ilalagay ko na rin po yung ikalawang gata. Yan po yung ating gagamitin na panglaga.
Ay, gatas. Nakaganan ah.
Mm.
Tapos ginaganan ay naputol bigla.
Mm. Yan, at lalagyan na po natin ng kaunting asin mga chula. Ito po ah. Kaunti lang po.
Eh, tuyo, tudeng, tudeng.
Yan, ayun po si Kuya Jeff. Happy birthday, Kuya Jeff! Ingat palagi. <laughs>
Ako'y gutom na. Ay, ako hindi pa, ay, hindi pa nagtatawag. Ay, ako sumandok na lang sa kawali.
Yan po yung aking sinaklang na binagkat mga chula ah.
Happy birthday, Jeff! Na?
Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. I love you.
Oh. <laughs> Kausap po ni Pupay si Kuya Jeff. <laughs>
Mamaya, balutuin mo muna.
Madalhan kita ng saging na hinog.
Maigawad yung kakanggata.
Ano ba may?
Yan, at ilalagay na po natin yung kakanggata mga chula. Medyo malambot na po yung ating kamote. Yan, at lalagay na rin po natin ng asukal.
Yan o.
Yan, at lalagay na rin po natin ng star margarine. Medyo malambot na yung ating kamote.
Ayan mga chula. At luto na po itong ating binagkat na kamoteng kahoy. Ayan po. Wow. Sarap po na yun mga chula. Yan. At bali po ay ready na po ang atin pong pagsasaluhan ngayon pong hapon. Ito naman po yung simpleng celebration laang. Yan. Meron po tayong kamoteng kahoy. At ito po yung ating pansit bihon mga chula. Yan. At meron din pong niluto si nanay na sinukmani. Ayan po, ah, nakalagay po sa bilao. Yan, ready na po mga chula.
Yan, at ready na po ang ating pagsasalu-saluhan ngayong hapon. Bali, ito po yung simpleng celebration ng birthday ng Papa ni Pupay. Yan, bago tayo magkantahan ay let us pray muna.
Papag-pray po muna natin yung ating pagsasaluhan.
Yes.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Si Pupay yata magpi-pray.
Amen.
Ikaw, Pupay?
Pupay, ikaw na magpi-pray. Lead the prayer.
Papa Jesus, thank you po sa mga biyaya na binibigay mo sa amin. Maraming salamat po. Amen.
Amen.
Amen. Galing, Pupay.
Father, the Son, Holy Spirit. Amen. And happy birthday,
Happy birthday to you.
happy birthday,
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
happy birthday. Okay na.
Yan.
Happy birthday, Kuya Jeff.
Happy birthday, Jeff!
Anong sabi mo? Happy birthday, Papa.
Happy birthday, Papa. Love you.
Ay, sabi mo, ingat lagi.
Wow!
Ingat lagi.
Okay, and blow the candle.
Blow.
Yay!
Yehey!
<laughs> Yay!
Kain na na po.
Kain na na.
<laughs> Kain na na po.
Yung mm. Pagdala ko.
Kain na, Obit.
Kain na, Tiyo. Sabi na ngayon.
O, kain na po. At na, nakanta na si Pupay.
Kain na, Tiyo. Mm, Tiyo, pwede ah. Oh, Nherly, kain.
Sige, di mo lang.
Ayos din naman.
Wala muna.
Ayos naman.
Para ko, para sunduan ko. Hmm?
We're eating.
Ano?
Tay, kain na. Halika.
Sige.
Ihapunan natin.
Kain po tayo, mga chula. Kain na po, Pay.
Saan, Obit?
Sarap ng pansit ano.
Marami nang imitation na budo.
Sinukmani.
Kain po.
Malakas ang apoy.
Malakas, Obit.
Oo.
Uy, ang luto.
Sarap. Parang masarap din to. Sinukmani.
Kanina, eh, pinatag ng bago ni ate.
Yung pansin ko dala ni.
<laughs>
At kami ni nangutib na ni Wincy.
Mm.
Sumandok na ako ng pansit kanina.
Ayun. Try mo. Sarap. Masarap yung ano, sinukmani.
Mm. Okay. Ang bilis kong niluto.
Nagchat na naman si Ken.
Muna, siya muna.
Kain po.
Ano, bebe?
Yan, at ayun na po si Bibi. Bibi, kain na. May pansit. Kadarating po galing school.
Happy birthday na.
Yan, at nakain na rin po si Nanay at saka po si Ate Nikki.
Ikaw din.
Yan po si Kuya Jeff. <laughs> Kain na, Kuya Jeff.
Kain na po tayo.
Kamay ka daw sa camera, kumamay ka daw.
<laughs> May pansit.
Birthday, happy birthday!
<laughs> Yan, at nakain na rin po si Tia Lilibet.
Aba! Ay bakit naman dito wala man lang pa ice cream?
Tsaka si Kirby. Ba, may sinukmani. Pupay, ikaw, anong gusto mo, bebe?
Maulan.
Pansit. Ay, sige, kumuha ka diyan.
Wala.
Pero maulan.
Bueno, sumandok ka.
Sarap naman pa ice cream, ice cream laang.
Yan. Kakain na rin po si Pupay, mga chula.
Maulan, tapos yung nanay pagpang ubo.
Sinasaman.
Nakain na rin po si Nherly.
Kain po. Pan, ito, ito yung ano, ako nakadamak na ng pansit.
Aba, <laughs> sarap nga.
Sarap. Mm.
Yan, kain po tayo mga chula.
Kain po.
Yan, mga chula. At si Baby po ay kakain na din. Silok.
Yung anak.
Yung anak niya nga yung kay Juan, kay Andre.
Yan, at may nakasaklang na din po dito si Ate Nikki na inihaw po na isda. Ayan po.
Ben, halika na. Merinda.
Wow! Bango!
Kain na.
Ako nagapunan na.
Ito po ay inihaw na salmon.
Kumain kang pansit.
Po, bango.
Ako yung namasahin ko po.
Yan, takpan lang po natin.
Ah, banana lang ang sinukap.
Nasaan mo yun, ma? Saan mo nilagay?
Mo, kain na!
Ba ito ah! Kinain na ng pa...
Tay, kain na! Dumating na rin po si tatay mga chula. Kain na po tayo. Kain po.
Kinain na ng papa iyan.
Mm, doon pang pansit doon ah.
Dami pang pansit dito ah, sa Talyasi. Bueno ho.
Ako mamaya maya.
<laughs> Maya-maya daw mo at may inihaw na isda ang Ate Nikki.
Hindi mawawala yung, yung ang... Lai, sabi sa akin nga nitong inong isang araw, po.
Yan, at narito din po si Ate Lai, mga chula. Ayan po, ipinasan po namin.
Di ba't kami na?
Ate Lai, may binagkat tsaka sinukmani.
Oo nga, gusto ko yung binagkat.
<laughs> Kain-kain lang.
Bawal alak ngayon.
Bawal!
Mga chula.
Gaganapin ang family reunion.
Hindi ka pa rin pala tapos ay gagabi na. <laughs>
Mm.
Kakaunti na.
Ama ate.
Alin ang sabi
Pwede naman kinabukasan, twenty para...
Nakain na rin po doon yung tatay ni Seth ah.
Yung palit una, ilaglag na yung han.
Hmm. Nakain pa rin po si Seth po. Sarap pa rin.
Sarap yung sinukmani.
Sarap yung sinukmani ng nanay.
Masarap pa sila, sinukmani.
The best.
Ito nga lang kinakain ko Ruben, nalaglag pa doon sa Terry.
<laughs> Ay, ba, no, marami pa.
Yun yung kinakain niya kanina.
Nahulog yung kalahati.
Oo, mahilig din sa, sa, sa kakaninan eh.
Much, much, much later.
After po namin kumain ay tagay.
Hi, Chola.
Iyo.
Ha? Sa akin pala.
Eh, abot yan ah.
Pulutan laang muna for today.
Sabi ni tatay, pagbigyan mo na daw ng kamukha ka ni kasi.
Tagay po mga chula. Kami-kami lang naman po. Si tatay, si Nherly, si Ate Nikki.
Bukas ay hindi mo na birthday eh. Piko na bukas.
Yan. Si Ate Lai, si Mo, at saka po si Wency.
Piko.
Yan. Kami-kami lang naman po.
Halo-halo yung overload, yung twenty-four ang sahog.
Oh.
Sarap nga ng halo-halo.
Sa ganito na nakalagay ano eh.
Gabi.
<laughs>
Gabi.
Top bird ah!
Sa pitchil.
Mungguhan eh.
Sarap ng halo-halo yung si... Siya nga, halo-halo
Yung brown, ano yung munggo na brown?
Ngayong, ngayong kuwan ha, ngayon tag-init.
Ha?
Di ba may
Ngayon tag-init.
Pulutan mga chula. Inihaw na salmon.
Hindi ko na alam.
Salmon.
Silent L daw yun.
Ah, inihaw na salmon.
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 You know I like me, but how can I find someone who isn't even there? Is this how it ends, with a simple telephone call?
Kantahan na mga chula.
You leave me here. There's nowhere left to fall when you reach the bottom.
Uh, naulan na! <laughs>
It's now with nothing at all. What if I never knew? What if I never found you? I never had this feeling in my heart.
Maganda rin ate Lay pag may ganun ah. May talakbong. May taklip.
And as far as I can see, from now until eternity, you were always meant to be my destiny.
Ngunit sa huli
Kantahan mga chula. Yan po ay pinsan ni Seth. Pinsang buo po yan ni Seth.
Thank you ba?